Good morning everyone! Welcome back po sa aming YouTube channel. Ako po si Tisyang Gala, mahilig gumala-gala. So yan guys, 6 o'clock in the morning na guys. Meron po tayong pupuntahan. Kasama natin ang mga angels natin sa Star Chicken Hamburger. Yan, magbabanding muna tayo. Gagala tayo sa Robinson. Ayan, kasama namin kayo guys. Another vlog, another day na naman tayo guys. So kaya dyan lang po kayo, samahan nyo na naman kami.
Tignan natin yung pipritong bangos natin, Emma, kung tapos na. Tapos na ba yan, Emma? Patingin. Ayan, perfect ang pagkaprito ni Emma sa bangos.
Ito yung ating baon, may hotdog, may tinapa, ano pa yun, daing to, tinapa, hotdog, at mayroon tayong, ano to, tortang talong, luto ni Nini at saka ni Eva. Dito ang buko salad. At syempre, magdadala tayo ng kape, guys. Yan. Ang ating baon. Yan. Ilagay na dyan sa sasakyan. Yan, ito na yung ating baon, guys. Sa loob. Oh. Saan kayo upo? Oh, guys. Ayos na yung upo, guys. Dire, ba't nandiyan ka? Tara, gala tayo. Gagala muna kami sa Robinson. Niyaya ko lang si kay Edwin na tayo ay gagala sa Robinson.
7:30 in the morning na guys, ayan magandang panahon. Pero ang mga person doon sa likod, ayan mga tulog na. Kasi nga po ang usapan namin kanina ay 4 o'clock tayo aalis ng bahay para maaga tayo makarating doon sa ating pupuntahan. Pupunta po tayo sa may tabing ilog, doon po tayo mag-aalmusal. Sana ay bukas sila. Ayan, maganda ang panahon ngayong mga besh. Ayan. At pagkatapos natin sa tabing ilog, pupunta tayo sa may Dutch Farm, sa may Mapaya, Magsaysay, Mapaya 3, Magsaysay yun. Napuntahan na natin yung guys, kaya kasama natin ang mga angels ngayon ng Star Shake and Hamburger. Yan. Ang ganda ng mga kalsada ngayon dito. Oh. Part na to ng Calintaan. Yan ang lapad ng kalsada dito, sementado na. So yan guys, sa mga bago po dyan sa ating YouTube channel, huwag niyo pong kalimutan na kayo po ay mag-subscribe at paki-hit ang notification bells po sa taas. So nandito na po tayo sa may tabing ilog. Sana bukas siya. Ay nako, sarado sila. Bakit? Bakit sarado? Nako, saan tayo mag-aalmusal na to? So yan, maghahanap na lang tayo ng area siguro na doon tayo mag-aalmusal guys.
Yan, ito na yung tabing ilog.
Pupunta na lang tayo sa may
Ay nako, sarado.
Sabi ko sa'yo, sarado na yan eh.
plaza ng San Jose.
Hindi nag-ooperate yan.
Doon na lang tayo mag-aalmusal.
Hindi na nag-ooperate pala.
Medyo maaga pa naman.
Hindi na nga yan.
Sayang. Ay, sige.
Sabi ko sa'yo, tabing itlog na yan eh.
Saan tayo ngayon? Guys, hindi na pala nag-ooperate ang tabing ilog. Sayang ano?
Hindi na.
Doon na lang tayo sa tabing dagat, guys.
Hindi na sila pupuntahan kasi nga madami.
Hello guys, so dito na tayo sa may Town Plaza ng San Jose. Ayan. Di bale, yung building nakikita nyo guys, iyan yung kanilang munisipyo dito. Di bale, kanina po pinuntahan po natin ang tabing ilog ay sarado na po kanina. Nakita natin sarado na sila at hindi na po nag-ooperate. So, nag-decide kami ni Sir Ronald na magdiretso na lang dito sa may Town Plaza ng San Jose at may mga lamesa at upuan dito. Dito na lang muna tayo mag-aalmusal dahil may mga dala po tayong pagkain. Ayan, kasama natin po ang Star Shake and Hamburger, mga crew natin dahil nagsara po tayo ngayon at kasama po namin kayo sa paggagala ngayon. So ayan guys, dyan lang po kayo at samahan niyo po kami ngayong araw sa paggagala. After natin mag-almusal dito guys, pupuntahan natin po yung Dutch Farm dahil last year pinuntahan natin, syempre gusto ko rin dalhin ang mga angels namin doon para makita nila yung lugar doon. Meron din titindang pagkain doon. So yan guys, mag-aalmusal na po tayo. Diyan na po kayo.
Magso-soft drinks kayo? Hanap kayo ng bilihan ng soft drinks.
Unang subo, hotdog. Ano si Tere?
Oh, saan kayo umupo? Doon kayo. Kung saan kayo masaya, umupo kayo doon. Oh. Kain tayo guys. Andito tayo sa plaza ng San Jose.
Dito, kain muna bago maglaro.
Okay guys, tayo na.
O, pasok na kayo. Sakay na ulit.
May ano pa dito, oh.
Lakad na doon. Sakay na ulit doon. Oh. Sakay na ulit sa sasakyan. Yan.
Ah, ba't may X na yung Dutch Farm? Ay, iba rin.
Bakit X na? Pasarado na, eh.
Ay, oo, hindi na nga sikat sila.
Hello mga besh! Ayan, pupunta tayo dyan sa may Dutch Farm. Maganda dyan, besh. Sana ay bukas sila ngayon.
Bebe.
Ayan, ang ganda. Oh my gosh, sarado sila. Bakit sarado sila, guys? Pwede tayong kumain dyan sa loob sana. Ayan, ang mga person. May mga ganap na dito sa may labas. Ayan, nagpipicture na sila. Dahil nga po kanina, nagpunta tayo sa may tabing ilog, kaya lang ay sarado. Ayan, bago nagdiretso tayo sa Town Plaza ng San Jose, doon tayo nag-almusal. After na natin mag-almusal nga, nagpunta tayo dito sa Dutch Farm para makapasok siya sa loob, para makakain man laang. Kasi last year guys, nakapasok kami dyan sa loob. May nag-order kami ng pansit dyan at milk tea nila. Ayan, yan yung kanilang Dutch Farm dito. Ayan yung mga person, pipicturean ko na lang dito sila sa may labas. Sayang, kaya lang sarado na nga. So yan, next time na lang guys tayo gagala. So yan, kasama namin kayo sa paggagala. So yan guys, sa mga bago dyan sa aming channel sa Tisyang Gala, huwag niyo pong kalimutan na kayo po ay mag-subscribe sa aming channel para ma-update po kayo sa mga video na ina-upload natin. So yan guys, thank you so much for watching. Ingat-ingat po tayo. Kita-kita na lang po tayo sa next vlog. Thank you so much.
Oh, another ano, post yan. 1, 2, 3, go. Oh, ikaw picture mo. Picture mo siya. Oh, go. Tayo na. Okay guys, close. At ayaw niya magpa-picture.
Mainit, masakit sa ulo.
Ah, ah. Ayaw mainitan? Sayang kujik.
Diyan, dadaan tayo dyan. Bibili tayo ng pakwan dyan. Okay guys, papasok na tayo sa Robinson Supermarket.
Parking, parking.